Hello, hello, hello mga ka-nauna! Rain, rain, go away, Saudi Arabia, raining man! Oh my gosh, mga ka-colors, hello, hello, hello! Kumusta, kumusta ang lahat? For today's video mga ka-colors, naniniwala na talaga ko sa sumpa. <laughs> Ay my gosh, sumpa talaga. So hanggang Saudi Arabia, Diyos ko, umuulan na talaga. Almost every day na naulan dito at tingnan nyo naman mga ka-colors, grabe, bumabaha na sa lansangan at grabe, talagang medyo malakas ang ulan dito mga ka-colors ha. Kung dati, ang mga Arabo or mga local dito ay lumalabas, tuwang-tuwa pag naulan. Pero nung nagtagal, parang nananawa na rin sila mga <laughs> ka-colors. Ayaw na nilang lumabas dahil ayun nga, perwisyo sa kalsada. Alam nyo naman pag naulan dito, kung saan mababa yung lugar. Grabe. Yun, babahain talaga yon. Tingnan nyo naman yung kalsada na yan, naipon yung tubig. Kaya sila tuwang-tuwa naman sa pag daan doon sa mga tubig baha kasi tingnan mo, maharurot sila, feel na feel nila, pero wala ka na masyadong makikitang tao sa labas na naglalaro sa tubigan dahil nananawa na nga sila kasi panay ulan na nga dito. Parang ordinary na lang din, parang Pilipinas na lang din. Every day, mula umaga, minsan tanghali, minsan gabi, unpredictable na rin ang klima dito. Panay ang ulan, mayat maya, bigla na lang naulan, biglang nabaha, yung kagaya niyan. Talagang yun ang problema dito siguro balang araw pag talagang magbago na yung klima dito dahil sa climate change, grabe talaga. Nakakatakot kasi wala nga silang kanal dito, mahirap yung drainage system nila. Kaya siguro pag nagbaha talaga ng bonggang-bonggang ulan, kagaya sa Pilipinas, pag mag-ulan, mag-ulan talaga maghapon, magdamag, yung ganun siguro nakakatakot lunod siguro, kagaya siguro ng Dubai. Diba? Kung makikita natin sa Dubai, talagang grabe na rin ang baha nila. Dito, dahil mataas naman ang lugar, pero yun nga, syempre maiipon mo na yung tubig bago din, nawawala din naman siya. So ganun po yung nangyayari dito. Talagang, ay, grabe. Tas tuloy, malamig naman dito, lalong lumamig. Diyos ko, parang ayaw mo na lumabas ng bahay, ayaw mo na umalis, ayaw mo na pumasok, gusto mo na magstay sa kwarto, matulog, magkulong. Dahil nga sa lamig lalo ng panahon, lalo na nakakatamad maligo mga ka-colors. Dahil nga ang lamig-lamig ng panahon, ramdam na ramdam mo, lalo pag naka-aircon ka pa, Diyos ko, ewan ko na lang talaga kung may balak o may gana ka pang bumangon kasi ang sarap talaga magpahinga pagka ganito talaga, sobra lalong pag naulan kasi lalong lumalamig yung klima, lalong lumalamig yung paligid.
Kaya ayun, nakakatuwa lang nung nag-film ako neto sa labas. Diyos ko, nakikita ko yung mga sasakyan. Talagang nagpaharurot pa. Pero nung nakita nila medyo malalim na talaga yung tubig. Ayun, nagmiminor din naman mga yon. Tas kakaway-kaway pa, parang tuwang-tuwa. Pero yun nga, kagaya dati na sila ay laging lumalabas, lagi sila nag-aabang pag naulan, parang napakalaking blessings sa kanila pag umuulan dito sa Saudi Arabia. Pero hindi naman buong Saudi mga ka-colors, sa kagaya sa downtown Jeddah, Riyadh, doon sa mga lugar na yun na mabababa. So alam ko mainit pa rin doon. Pero dito nga maswerte kami kasi na, nabibiyayaan kami ng magandang klima, malamig, masarap kumilos, mga, parang ang sarap sa pakiramdam. Yun nga lang talaga, may oras na talagang or may araw na talagang nakakatamad bumangon, nakakatamad maligo kasi nga ramdam na ramdam mo yung paligid na napakalamig, napakasarap sa feeling. Yun nga lang, pag sobra-sobra naman din talaga, hindi rin maganda talaga. Mas maganda pa rin yung kagaya sa atin, mainit, ma- malamig, ganon. Pero wag naman sobra-sobrang init. Pero yun nga, doon naman tayo matibay sa mga ang mga Pilipino na sobrang mainit, kayang-kaya natin tiisin, kayang-kaya nating malagpasan, wag lang sa sobrang lamig kasi mahina tayo doon, nagkakasakit tayo. Kaya dito nag-a-adjust din kami lalo sa paliligo kasi nagbabago yung temperatura ng katawan. Lalo pag sobrang malamig yung isang panahon. Kaya ganito, ang ganda ng view, ang ganda ng ambience mga ka-color. So makikita mo, akala mo nasa Pilipinas ka lang, akala mo hindi disyerto to dito, di ba? Tingnan nyo naman yung ambience natin, Diyos ko. Pakinggan nyo yung tunog ng mga ulan na.